Eh. Good afternoon. So location natin, uh, Barangay Conchu, Trece Martires, Cavite. Uh, nakita ko lang to, yung Mayang Falls. Eh, on the way ako pa uwi, dinaanan ko na. Actually, i-Google Map nyo lang Mayang Falls, tapos sa kanto, nakalagay kasi doon sa kalye ng Conchu, you have arrived. Yan yung nasa likod ko. So pasukin nyo lang yung kalye na yon. And then, makikita nyo. Ayan. Maraming motor. Ngayon, pagpasok nyo, magpark kayo, meron naman tao dito. Tanong nyo lang, uh, mag-inquire kayo kung saan papunta. Actually, eto na yan, yung dadaanan natin. So, let's go! Sama lang kayo. Mukhang maganda dito eh. Alam mo yung mga ganitong lugar kasi usually highway lang lagi natin nadadaanan. Ah, maganda yung na-explore natin yung lugar. O, di ba? Nga pala, sabi ni Kuya, ah, open to seven o'clock to A M to four P M. Pag umuulan, wala daw. Kasi siyempre, baka tekma po. Ayan, oh. So may konting hike. Hike ba to? Lakad ng konti. Sementado naman. Ewan ko banda doon kung sementado pa din. Kanina may nakita ako mga pamilya. May dala silang Jollibee. May cottage din dito. So regarding doon, pagpunta nyo rito, tanong nyo na lang kung magkano. Pero usually naman, sa lahat naman ng mga pinupuntahan natin, may konting entrance yan. At uh, may bayad yung mga cottages. Siyempre, yan yung uh, pinagkakakitaan nila dito. Or sa mga pinupuntahan natin lugar. Pero very, very minimal lang yung fee. Diba? Ayan. Ito ako sanay maglakad. Naririnig ko na yung tunog ng falls. So, pababa tayo. Puta, malalim mga master. Ayan o. Oh. Ayan o. Ayan o. So, pababa. Puta, yari si Psychopath nito. Mapapalaban tayo ng akyat baba nito. Ay, nako. Oh, so, yung mga pupunta dito, magbaon kayo ng extra lakas. <laughs> Para makapanik at makababa. Alright. Kaya tuloy-tuloy na lang natin tong video natin para what to expect. Di ba? Makita nyo, lagi naman to yung mga ilog-ilog. Marami niyan dito sa Cavite. Eh, ito na yung falls. So, kung makikita nyo, ayan oh.
Ayan. May naliligo doon. Actually, may hagdanan doon. <coughs> Excuse me. <coughs> Inubo na ako. Puntahan natin yung hagdanan doon. Kasi doon sila pwedeng bumaba para makaligo kayo. So, ito pa yung dadaanan nyo. Kaya pala sabi ni Kuya, pagka umuulan, medyo hindi pwede. Op, yeah. Alright. So, yan oh. Ganda ng daan. Up!
Hi, vlog!
Hi vlog! Welcome to my guys! Oh, tapos na ba kayo maligo mga idol?
Ay, ano page mo ya?
Ha?
Ano page mo?
Psycho Patrick!
Patrick?
Psycho!
Psycho Patrick?
Oh!
Psycho po.
Oh! Wash out!
Upload mo yan niya!
Oh, mamaya!
Nakita yung mukha ko!
Oh, ma! <laughs> So, ito yung lugar. Wow, di ba? Oh, Trece Martires lang to. Di ba yung sound nung uh, rumaragas ang tubig na falls. Oh. Di ba? Nga pala. Ah, uh, yung entrance dito, nako, very very minimal lang. Hindi ho kayo masasaktan sa bulsa at uh, mag-e-enjoy kayo. Psychopath anywhere. Imposible wala po tayong mamit na brad, di ba? Tol, pangalan.
Tol. Ah, Ferdinand Torres, sa Poblacion Chapter, Tanza Council.
Ayan. Tanza Council. So, sis. So, ikaw ang uh, G T ngayon.
D G T.
D G T ng Tanza.
D G T ng Tanza.
Oh, poblasyon.
Poblacion.
Ang poblasyon ay sa bayan.
Bayan, sa simbahan. Hawak namin yung one, two, three, four.
Oh.
Then, founder ako ng Saint Henry, sa May Tanza rin.
Okay.
Yun, yung mga not found natin chapters doon. Then, founder din ako ng Metropolis dito sa Gen.
Okay.
Metropolis Green.
Subdivision yan.
Subdivision.
More power, di ba?
More power.
More power. Salute. Ito pa isang brad. Pangalan, tol.
Ah, Deomart Camasa, Poblacion Chapter.
Poblasyon din. O, si sa ano ka nagtatrabaho?
Ah, sa Walter Sabang.
Walter.
Promoter din.
Tol.
Salute, salute, salute.
Salute sa inyo, sis. So, Mayang Falls.
Mayang Falls, maganda rito.
Ah, uh, sila Brad, uh, every day off, nag uh, nag-e-explore din kayo ng mga lugar ng Cavite.
Dito. Nag-explore ng mga yes.
O, kagaya ko. So, wag na, wag na tayong lumayo. Alam mo, ang Cavite, ang daming pwedeng
Dami.
Tama po.
puntahan.
Madaming hidden, hidden treasure dito eh.
Hidden.
Oo.
Di ba?
Hidden paradise.
Saka, saka tol, hindi ka gagastos ng ganong kalaki.
Kalaki. Kung naghahanap kayo ng mga budget friendly guys, dayo kayo ng Cavite, madami yun dito ma-explore.
Marami.
Enjoy yung buhay natin, YOLO.
Yan. Alam mo, tol, may nabasa ako eh. Pagdating ng fifty, kasi fifty na ako.
Opo, opo.
Alam mo ba, ang pinahiram lang sa atin ng Diyos dito is time. So, kailangan spend natin ng maganda, sa tama, di ba?
Hmm, kaya.
Masaya.
Hanggat hindi mo ina-explore yung isang bagay, hindi mo makikita ang tunay na ganda ng buhay. Lagi mong itry.
Kapitales, salute!
Kapitales, salute mga kapatid.
Ang falls, kanina, meron tayo mga brad na nakausap doon. Ngayon naman, ito yung ano, malakas loob nito. Nakita nyo ba kanina, tumalon? Ito yon. Ayan. Kuya, good afternoon.
Hello po.
Anong pangalan mo?
Ano po, J. Mark Labiogo po.
Taga saan?
Taga, taga Silang po pero sa Gentry po ako ngayon tumutuloy eh.
Asawa mo si ma'am.
Hmm, Kalibin po.
Hello po.
Ma'am, ayan.
<laughs>
Siya yung kasama bago tumalon.
Yes po.
Kasi sa'yo yata kumukuha ng lakas ng loob bago tumalon.
Hindi, adventurous po talaga kaming dalawa.
Ganun ba yon? Ah, okay. Ayan, ma'am, Mayang Falls. First time nyo dito?
Yes po. Ako po second time na.
Ikaw, kuya?
First time lang.
First time.
First time. Ibig sabihin, second time, nagustuhan mo.
Opo.
Maganda, di ba? Saka,
Nirecommend lang din po namin sa mga kaibigan namin.
ayan sila, oh. Ayan, kaway-kaway naman si ma'am,
Si Ron.
Ay, mahihain, masyado mahihain sir
mahihain, no? Mahihain, eh.
Hindi po yan sila mahihain sa totoong buhay.
eh, no?
<laughs>
Oo nga, sa, sa camera lang, sa camera.
Sa una lang.
Ma'am, bakit mo nagustuhan dito?
Wala, chill lang po kasi eh. Hindi siya masyadong crowded. Saka maganda.
Maganda, di ba? Kita niyo yung falls kanina, di ba?
Opo.
Sobrang ganda. O, ayan. Invite ko sila dito, ma'am.
Tara na! <laughs>
Ah!
Ganun lang.
<laughs> Eh, si ma'am, si ma'am tagatawa eh, tagatawa, tagatawa.
Punta na kayo dito.
Ulit, ulit. Tara na.
Tara na sa Mayang Falls.
Yeah. Oy, Cavite ha.
<laughs> Sorry nakakaya.
Ang daming magagandang lugar sa Cavite.
Yes po, sa ano, sa Conchu, ano nga to, Trece Martires?
Ito, actually, Conchu trese, di ba?
Opo.
Isang hilera yan papuntang Tagaytay.
Opo, tagos-tagos na yung dire-diretso po. Amadeo. Amadeo ba no?
Oy, ma'am, may business ka ba?
Yes po.
Promote mo na. Baka
Visit po kayo sa Genti, sa General Trias Country Meadow.
Country Meadow.
Yes po.
Genti.
Genti.
O, may discount kayo pagka subscriber. <laughs> Sampung pisong discount.
Basta sabihin niya lang pangalan ni sir.
<laughs> Ayan. Anyway, thank you.
Thank you po. Thank you po.
Oh, thank you for watching. Ah, dito na ulit muna matatapos ang video. The background. Ah, Mayang Falls, ah, Barangay Conchu, Trece Martires, Cavite. Ah, mag-explore pa tayo ng mga ganitong lugar na budget friendly at ah, tago at ah, makakapag-enjoy kayo. Ah, don't forget, subscribe, like, and share. Thank you very much.